Panalangin sa Mahal na Birhen del Carmen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Birhen del Carmen, pinakabanal na Maria, ipinangako mong maging pananggalang ng mga magsusuot ng iyong banal na eskapularyo, tagapagligtas sa lahat ng panganib sa mundo at sa tukso ng demonyo. At ipinamalas mo ang katotohanang ito sa pamamagitan ng maraming himala. Sumasamo ako, O Ina, na maging tagapagligtas ka ng buhay na ito, upang sa lahat ng panganib ako ay maging matibay at sa lahat ng tukso maging matagumpay. Magpakailanmang nananalig sa iyong tulong upang makamit ang walang hanggang biyaya. O Birhen del Carmen, Ina ng Diyos at tagapagtanggol ng mga nagsusuot ng iyong banal.